Um, ikaw ba, Crisha? Bakit ba tingin mo ang daming bobo sa pag-ibig?
Naku po. Madami niyan.
Madami.
Madami yan.
Madami talaga.
<laughs>
<laughs> Parang may, may hugot ka dyan.
<laughs>
Kailan ka naging seryoso sa kakanya gagaguhin?
Saka kanya gagaguhin.
Ako, ginago ka!
Oh!
Diyos ko!
Ano ba naman ito? Di ba lang hiya?
Podcast na naman with Gerald at Brian. Aral ang pulutan sa inuman at kwentuhan. Pinagsamang veterano, parehong talentado. Ihanda ang mic at
Hey everyone, and welcome to another episode of Life Over Whiskey Podcast, where we share valuable life lessons and stories you can learn from over a glass of whiskey. My name is Brian.
And I'm Gerald.
Magandang gabi, Direk.
Magandang gabi, Bri.
Sobrang excited ko tonight kasi meron tayong inimbita.
Ah, sino ba to?
Sobrang surprising na it's a privilege for her to say yes to being part of this podcast.
Mm-hmm.
If I may introduce, okay lang ba?
Oh, sige. Go, go.
So, itong guest natin for tonight, isa lang naman siyang YouTuber and content creator.
Oh.
And best known sa mga vlogs niya na may konting kalog, <laughs> basically.
Oh.
Yun yung mga ano niya, mga vlogs niya.
Mm. Mm.
And without further ado, Direk, let us all welcome ang best friend ng lahat, <laughs> Crisha Uy.
Pakilala mo na.
Hi.
Hello, best friend. <laughs>
Hi.
Hello, best friend!
<laughs> Hello.
<laughs> Hello, magandang gabi.
Hello. <laughs> Thank you, guys.
Ayan. Thank you so much for for saying yes to be part of the podcast.
Mm, thank you.
Yeah. Kung sa kanya best friend, sa atin, kabarkada, no?
Oo, barkada.
Ah, kabarkada.
Sa amin kasi, ano, ang tawag namin sa mga Life Over Whiskey followers namin is mga kabarkada namin.
Oo. Oo, L O W barkada, basically.
L O W barkada.
L O W kabarkada.
Yan!
<laughs> Mga kabarkada natin.
<chuckles> Yung mga bisprin dyan.
<laughs>
Ayun, mga best friend.
<laughs>
Ah, Direk, sobrang grabe tong episode na to. I'm, I'm very, very excited. Um, ikaw ba, ano bang pinaka looking forward mo for this episode?
Namiss kita eh.
<laughs> Wow.
Uh, hindi, hindi. Kaya alam ko bakit kami na...
Bakit on, on air na landian to?
Oh.
Mamaya na off cam.
Off cam na.
<laughs>
Sige. Hindi kasi, just to let you know, nag-ano kami, nag-Japan siya, then ako nag-U S. So, medyo matagal kami nag-off. So,
Oo.
Ah, nagpahinga kayo.
now lang kami nagkita.
Nagpahinga kami, oo.
Hmm.
Oo.
So, Direk tonight, um, ang topic talaga kasi natin, bakit ba ang daming bobo sa pag-ibig?
So, oh. Naku po. Madami niyan.
Madami.
Madami yan.
Madami talaga.
<laughs>
<laughs> Parang may, may hugot ka dyan.
<laughs>
Pero before, before anything else, Direk, kasi syempre, when we do episodes, syempre kinikilala namin yung guest namin for the podcast.
mm.
Patay.
Mm.
<laughs> Patay.
<laughs> Joke lang.
Guwapa.
Gwapa.
Guwapa. Marunong tayo magbisaya, di ba?
Ah, Bisaya, Bisaya to yung mga, mga Bisaya dyan.
Mar-
Uh,
Shout out sa inyo.
marunong magbisaya kayo, ah.
Kaway, kaway.
ano ito sabihin ko sa'yo?
Bati ka nga ba sa Bisaya?
Ano, daghang salamat. Oh, di ba?
Oh, daghan salamat.
Ah, daghang salamat.
<laughs>
Okay. Ayoko na magbisaya kasi yung mga tinuturo sa akin na mga kasama ko dito sa bahay yung mga Bisaya, eh kung ano-ano lang.
Tama.
Baka, <laughs> wag na, wag na.
Uh, ano ba? Example, ano tinuturo nyo dito?
Bleep!
<laughs>
So, Crisha, gusto namin malaman, no?
Mm.
Um, before we proceed to the topic, can you care to share maybe background mo nung bata ka pa, ano yung upbringing mo?
Mm. Background. Mm.
Kasi direct, may factor to, may factor to.
Oo naman.
I will get there! <laughs> So, how is it sa inyo when you were growing up?
May back Mm.
And pang ilan ka ba? Pang panganay ka ba?
Ah, ate, pero may kuya ako. Mm.
Hmm.
And ano, palipat-lipat ako from States, doon ako pinanganak sa L A. Then lumaki ako sa GenSan, grade school to high school, and then ah, Manila na after.
Mm.
Mm. <chuckles>
So, from, from, uh, high school to eventually college, na nagtapos ka na?
Oo, pero ang tagal din kasi nakatatlong college na ako bago <laughs> nag Ateneo Davao, tapos American River sa States, bumalik muna ako States for a year.
Uh-huh.
And then bumalik, sabi ko, hindi talaga, dito lang ako sa Manila. <chuckles> Sa, magulo talaga.
Medyo magulo. Parang, pa,
Oo.
is it hard na parang, parang I feel like you keep uprooting yourself na?
Mm. It's because my parents separated.
Oh.
Nag-divorce sila. So, sabi ko, ay, dun muna ako kay mommy. Ay, ayoko pala. Gusto ko pala kay papa. Ganun na nangyari.
Mm.
Oo. <chuckles> Oo.
Yun yung sa family pa basically what, what happened, the dynamics and situation nila.
Oo. Mm.
Pero sa cyberspace, gaano ka nakatagal? Ha- When did you start? Ano bang background mo bago ka napunta sa vlogging and content creation?
Mm. Sa vlog. twenty sixteen ako nag-start kasi nung una, commercial model ako for eleven years since two thousand eight.
Mm-hmm.
And then, na-bored ako. So, nag-makeup artist ako, nag-aral ako ng makeup. Nag, gusto ko naman sa back, sa likod.
Mm-hmm.
Kaya sa T V C, sa commercials, ako na yung makeup artist and sa weddings din. And then, na-bored na <laughs> naman ako. Nag-workshop ako sa Star Magic, tapos nag-artista. And then, hindi ko pala gusto yung
Hin- Hindi mo type
Mm-mm.
pag-aartista dahil hindi ko control yung oras ko. And then, na-discover ko yung vlog because mahilig ako manood ng vlog sa mga American, mga American vloggers.
Yeah, I think nakita ko sa about mo yun sa YouTube eh.
Mm.
It's, it's Judy Life.
It's Judy Life. Oo. Yeah, she's a Filipina but she's from America.
Oo.
Then, dun ko nalaman na may, it's a professional, it's a career. So, inaral ko muna. Inaral ko muna bago ako pumasok. Mga six months. Lo- Nood lang ako lagi ng mga YouTube videos, how to make um, videos,
videos, yeah.
Mm-hmm.
oo, how to use the camera, the lighting, mga ganun.
Nung nag-start ka, ilan lang ang viewers mo, ano, followers mo?
Oo. Actually, konti lang, pero hindi, bumilis siya eh. Parang siguro mga three months, naka fifty thousand ako agad na
Wow,
Wow.
followers.
wow.
Dahil um, nag-click agad yung videos ko. Dahil nung time na yun, konti pa lang kami na vloggers. And then, twenty sixteen.
What year is this?
twenty sixteen.
Ah, totoo nga.
Yun yung
Ah,
Kas kasabay
rise. Yun yung rise.
mm, mm,
kasabay niya nila ano, nila nila Jen.
Mm.
mm.
Hmm.
Then
One time.
Tsaka sila yeah.
isa ko dun sa Bisaya na vlogger kaya s- parang pinapanood nila ako dahil natuwa siguro sila dahil Tisay pero Bisaya pala yung ano.
Mm.
Nagbibisaya ka habang
Oo, nagbibisaya ako.
Feeling ko market niya, no frills, yun yung dating niya eh, di ba?
<chuckles> Oo.
Yeah.
Oo, yun lang. <chuckles>
It's good.
Mhm.
So, okay, so content creator ka na ngayon, vlogger ka, hindi ka na nag-showbiz, but you still do modeling, modeling until now?
Ah, hindi iba na parang kinukuha na ako ng brands, but I don't audition parang for the parang na ring ano, as a vlogger kinuha nila.
Oh, directly na.
Per pero for
Ah,
Hmm.
their ano project.
ah, gets, gets.
Mm.
Do you still do makeup until now?
No na.
Sa sarili mo na lang, sa sarili mo na lang.
Kasi weird eh, they don't book me anymore. Ang nangyari nun nag-evolve, they kinukuha na nila ako, yung brands na kumukuha, "Pwede mo i-vlog yung brand yung makeup namin?"
Mm.
Ganyan.
Mm.
So, wala nang nagbo-book sa'kin na mag-makeup ako.
Mm.
Nag-change.
Mm.
Mm.
Yeah.
Yeah, kasi parang naging decided ka na, this is really what I wanna do. So, nakilala ka na.
Yeah.
So, yun na yung basically what they will be getting you na from there on.
Mm. Oo. Mm, tas na-busy rin dahil before I upload everyday.
Wow!
Wow!
Oo.
Napakasipag nito.
Yeah, kaya sab Mm.
Ikaw ikaw ang lahat nag nag-e-edit din?
Ako lahat. Shoot, edit, tsaka isip.
Until now?
Until now.
Wow!
<laughs>
And it's been ilang years?
May TikTok na, dinagdagan pa nila. So, sige go, <chuckles> push. <chuckles>
Galing ha?
Grabe.
Galing.
<laughs> Oo.
Desi desidido talaga.
Desidido talaga.
Hmm, gusto ko siya, gusto ko ginagawa ko.
Yun yung point in time na yun talaga decided, this is what really what I wanna do.
Yeah, nag-e-enjoy talaga ako sa ginagawa ko.
Hmm.
Mm.
So aside sa content creation and vlogging, meron ka pa bang ibang side hustles or yun talaga yung fino-focus mo?
Wala eh.
Yun talaga.
Yun talaga, oo. Pero may plan ako mag oo.
So yun talaga yung passion mo, no?
Mag may plan ako mo yung mga ano, mag-business but yun pa rin, connected pa rin siya sa vlog kasi iva-vlog ko siya.
Vlog mo.
So, same.
Mo feeling ko ang bagay na pwede mong gawing business is bakit di ka mag-formulate ng sarili mo makeup?
Yun nga eh, kaya lang ang dami na nila. Kaya parang <laughs> Best
Ilagay mo pangalan, Best Friend. Ah, di ba?
Sprint.
best friend makeup.
Ah, best friend ba? Best friend. O, di ba?
<laughs> Grabe.
<laughs> O, suportahan nyo na pag lumabas yung makeup niya.
Actually actually pwede. You heard it first.
Grabe naman.
Oo.
<laughs> You heard it first here at Life Over Whiskey.
<laughs> First, <laughs> over whiskey.
<laughs>
<laughs> Kulit.
Pero
<chuckles>
Pero Bri, bago tayo pumunta sa topic, turo mo naman sa kanya yung, yung attitude niya kasi pogs yun eh. I- isabihin mo sa kanya kung ano ibig sabihin ng pogs dito sa show natin.
Pogs, yeah. Pogs is literally, I mean, if you if you take it at face value, parang pogi, 'di ba? Parang ang pogs.
Hmm.
Pero it's an expression kasi. Na parang 'pag merong ano ba
Akala ko yung Pogs nung nineties yung nilalaro na Pogs.
Ah, yung pogs! Oh, pogs! Yeah, yeah, yeah.
<laughs> Pwede, pwede.
<laughs> Sobrang tanda ko na ata.
<chuckles> Parang barely ko na naalala yun, ah, pero pero pogs is li- literally an expression.
<chuckles> Oo, sorry. Hmm.
Uh, it stands for pursue obsession, gain success.
Hmm. Oh.
So, there is something in your life na once na malaman mo yun talaga yung gusto mong gawin, you're, you're so obsessed. And eventually, you stick to it long enough and hard enough, you'll be successful.
Yeah.
And I think that's where you're at right now.
Yes.
Hmm, maybe.
So, pogs yun.
Oo, pogs yun.
Pogs yun.
Yun, di ba?
<laughs>
<laughs> Oh, game na!
So, dahil we, we've gone through
Gusto ko na
Oo,
the
mag-grill.
patay.
background,
Akala mo ba siya lang i-grill ko? Pati ikaw.
eh, syempre, hindi, hindi ka, hindi ka absuelto dito.
Ay, yes.
Ah. Kasama ka din dito.
<laughs> Okay.
So, um, ikaw ba, Crisha? Bakit ba tingin mo maraming bobo sa pag-ibig?
Ano, issues, daming issue.
Daming hanash, daming mga drama.
Oo, madami I mean, kasi minsan hindi minsan, marami tayo na pumapasok sa relationship and then hindi pa siya healed tapos na in love ulit or I don't know if in love ba talaga. Tapos pumasok ulit.
Tumalon ka.
So, patong-patong na yung ano, then yung napasukan mo, "Ay hindi pa pala ako okey." Tapos pumasok ako sa relasyon na 'to.
So, you're gonna break it off.
Kasi oo, tas siyempre yung trauma nung sa ex mo, nabigay mo tuloy sa recent mo
<laughs> Next na naman. Hmm.
Hmm.
dahil hindi ka pa
Oh.
Alam mo, mahugot to kung si Gwapa, no?
okey.
Oo nga eh.
Mahugot to eh, no?
<laughs>
Oo. Pero yung, actually, agree
<laughs>
Oo.
ako doon na parang naging patch-up job lang siya. Band,
Hmm.
Hmm, hmm.
band-aid solution, basically.
A rebound.
Oo.
Diba?
Kaya parang bobo ka din dun sa part na yun dahil hindi ka pa nga okey tas 'di ba, ba't mo ginawa yun?
So, basically, maraming tao na hindi pa nga nag-heal, but the, <laughs> may bago ng jowa, they, they get into another relationship.
Hmm, may bago ng jowa. Oo.
So from what I'm getting, ang definition ba ng pagiging bobo is that um, pag pinatawad mo ng pinatawad yung partner mo pero patuloy pa rin yung ginagawa yung mga maling hindi mo gusto. Yun ba ang ibig sabihin ng pagiging bobo sa definition yung dalawa?
Puwede rin, isa yun.
The one factor, yeah.
Na-experience mo ba yun?
Oo naman. Pero may hangganan naman din lahat. Siyempre 'pag sinagad ka na niya, meron ka na ring, "Ay tama, mali na 'to. You have to stop." Ano na masyado.
When is enough enough for Crisha Uy?
Wow!
Oh!
Oy, maganda.
<laughs> When is...
Yung sagad. <laughs>
<laughs> ano, ano yung pinakasagad
O, kailan ba yung sagad na?
<laughs>
na kay Crisha Uy?
Oo.
Ganyan. Oh.
Ah, hindi kasi ako nagagalit agad. Kaya binibigyan ko talaga ng chance. Pero 'pag sobra na 'pag na-reach na yung limit, bigla na lang akong mawala. <chuckles>
Hmm.
Sasabog ka na lang, ganun?
Mawala.
So, gigoghost mo siya?
Hindi oo.
Parang ganon?
Kasi 'pag ako nagagalit hindi ko kaya masya hindi ako maano, eh, hindi ako oo, hindi ako
Hindi ka confrontational.
Oo.
vocal. So, usually nawawala muna ako.
Hmm. Pero ang hirap mo rin palang basahin kung ganon.
Yeah. <laughs> Pero after na nun sasabihin ko kasi meron akong ano na hindi ko kaya magalit dahil baka may masabi akong masama tapos mas parang dod patong-patong na yung problema dahil sa sinabi ko.
Hmm.
Baka masyadong masakit din yung sinabi ko.
Mm-mm.
Hmm.
Kaya Ako yung taong kailangan magpahinga muna ako sa ano ko, yung galit ko para once na humupa humupa muna para 'pag magkita kami ulit na <chuckles> control ko na 'no, na-control ko na rin yung anger ko, wala na yung
Humupa muna, oo. Na-process mo na, basically, oo.
Hmm.
anger masyado. Oo.
Mabait siya, no?
Minsan yun din yung ano eh.
Mukhang mabait, ano?
Mm.
Hmm.
Ako kasi hindi eh.
Kasi syempre, confrontational siya eh, oo.
Ano ko eh, parang confrontational ako eh.
Ah.
Oo, even, ah, ah, ah.
Uy, teka lang ah. Pero sa akin, hindi siya confrontational. Oh!
<laughs> Oy, Bray, hindi, alam mo yan.
Teka lang, may relasyon ba kayo?
Hindi, siya, iba kasi yung confrontational.
May relasyon ba kayo? <laughs>
<laughs> Hindi alam ng mga jowa namin. <laughs> Hindi, iba kasi yung confrontational sa objective ka na nakikipag-usap. And, and I guess it depends on the person you're talking to eh.
Hmm.
Um, hin- meron kasi mga tao na hindi nila magigets when you confront them. But there's a healthy confrontation din. I think
No, kasi they would take it against you eh.
Tama. Tama.
may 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 certain level of maturity na rin kasi that comes to that na ah okay, I know this person would understand where I'm coming from. So kaya ko siyang diretsuhin.
Mm.
'Di ba? Hindi siya yung parang fragile ka na may sinabi lang sa'yo, ah, hindi ka na ma- <laughs> ano, hindi mo na alam kung anong gagawin.
Oo, tama.
So um I guess it there, there comes a, a time na magiging mature ka talaga to be able to handle that.
Yeah.
But yeah, I guess hindi talaga siya confrontational.
Oh, pero sa'yo ko,
Ay, confrontational but not agad. Kumbaga oo, wait
mahaba P C niya. In short.
Ah, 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 ah.
parang wait lang, alis muna ako. Bigyan mo muna ako ng
Ah.
Ay, ah, basically, objective ka na eh.
space.
I mean, the reason why you're doing that is you wanna be ob- objective in
Ah. Oo.
Alam mo difference natin?
the, your approach.
Ako war mode eh.
Mm. Oh.
Ako, ang gusto ko ang problema, umpisa pa lang, ina-address ko na. Even with friends or also with partner, ganun talaga ako. Kasi ang feeling ko naman, kapag inantay mo siyang lumaki, lalong sasabog. Although sa ibang tao, parang, ang petty naman yan, kinorek mo agad.
Oo.
Pero ako, mas gusto ko na yan kesa yung mas lumala.
Oo.
Hindi. That's just me.
Yeah.
It works for me.
Mm. So,
Pero hindi naman umaabot ng days. Yung example, kanina lang hapon, wait al mamaya parang kumbaga not in the moment kasi yung moment na yun parang, hmm, baka may magawa talaga ako,
Bukas mo sasabihin. Ah, gets. Yes, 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 yes.
mm.
gano'n, oo.
Pero Crisha, hindi lang ikaw ang tatanungin ko. Tatanungin ko siya.
Game. <chuckles>
Ano?
Bobo ka ba sa pag-ibig, Bray?
Oo, naging bobo na rin talaga ako sa pag-ibig.
Bakit?
Um, I mean, some people naman, yung mga nanonood naman sa amin, ah, alam naman nila that I, I'm in a long-term relationship.
Mm.
So, we've been together for fifteen years already, going sixteen. And I would say na nung bata kami, na we're, we're young, we're innocent, and basically naive. We don't know any better. So, nung time na yon, syempre, iba-ibang version niya ng, ang nakasama ko. So, l- the last episodes na we talked about this, direct, I, I said, I've been in multiple relationships with one woman. And to me, that's true because over time, people change.
Mm.
And every single time, I still choo- chose to be with her. So every single time I chose to be with her and understand na, okay, this is really where I wanna go. Kumbaga may phase na maintindihan mo sarili mo, you self-reflect, self-actualize, and once you're you're decided, ah, teka lang, fit pa ba kami to be together? So, nung time na yun, bobo ko kasi marami kami pinagdaanan. Hindi naman sa, ano, I mean, both both ends, we, we did fuck up a couple of times. But I think what surprises me the most is I never really thought that the same person who broke me, siya din yung tao na bubuo sa akin. Yun ang, yun ang surprise talaga ako nun. Kasi I thought over na eh. Al- Alam mo, yung, yung typical na breakup na sobrang ayoko na. Tapos, nahanap ko yung sarili ko and I'm surprised na, okay, I still feel something about you. Let's figure it out. And it took us about a year of trying to mend the relationship.
Mm.
And up until now, we're still together and uh, hoping to get married soon.
Nice.
<laughs> Yeah. So, that's the story. So, Direk, ikaw ba? Ano bang tingin mo? Siyempre, ikaw naman ang gusto kong tanungin. May time ba?
<laughs> Sige siya.
Excited ako.
Ay, sige, ikaw ba gusto mo
<laughs>
<laughs> Hindi, sige, sige lang.
magtanong?
Sige, go.
Tanong mo.
Mamaya may tanong ako sa inyo dalawa.
Ah, sige, sige.
Ah, sige. Mukhang inisip niya na yung tatanungin
After.
Ah, ah.
niya.
<laughs>
So,
Uh,
Gusto ko muna marinig sa kanya.
may time ba ikaw na naging bobo ka sa pag-ibig? Kasi kanina sinasabi mo na ah, may mga time na confrontational ka. I would say isa yun sa mga bagay na para sa ibang tao, bobo sila kasi masyado silang ano, confrontational, masyado silang emotional pagdating sa pag-ibig. Hindi nilang paggamit utak nila. Ikaw ba, in your experience?
ako kasi, tatlo lang ang naging serious relationship ko.
Mm.
I'm thirty-nine now, but um, tatlo lang yon, which is yung last ko, was, which is si Chai.
Mm.
Um, hindi ko alam, baka kasi isipin ng viewers, ginoglorify ko yung sarili ko, but feeling ko, sa sarili ko lang, I don't know kung, ako feeling ko never ako naging bobo sa pag-ibig.
Hmm.
Kasi I know when to cut it. You, do you understand?
Mm-hmm.
Parang kunyari, let's say, merong akong nakitang red flags, hindi ko hahayaan na magpangalawa yan, magpangatlo yan.
Bihira yun.
Parang from the start pa lang, pag nakita kong hindi ko gusto, I would tell you.
Mm.
Crisha, sample, I don't like na ganito ka. So, syempre, if you don't compromise, syempre I would need to compromise if that's what you want. But for me, parang pag may mga bagay, example lang yun, may mga bagay akong hindi gusto, umpisa pa lang, in-address ko na. If it doesn't work out, then it doesn't work out. Kasi for me, I don't waste time.
So, to to answer what you're asking me, naging bobo ba ako?
Mm.
Feeling ko hindi. Kasi yung heartbreak ko when I was younger, nagamit ko siya kung nasan ako ngayon.
Eh, pero bakit ka na na-heartbreak?
Bakit ako na heartbeat? It's because marami factor. Yung parents, hindi gusto sa akin.
Hmm.
It's because, sorry, uh, excuse ah, but uh, you're, you're Chinese, but usually kasi kapag ka, uh, yung iba, they would prefer someone na, na ano rin, na same uh, uh, Chinese din.
Na na Chinese din, oo.
So, so and wala naman akong problema doon.
Yeah, totoo yan.
I mean, that's their their culture, di ba?
Hmm. Mm, respect, oo.
I respect that. Oo, but meron naman yung isa, um, it's more of parang, hindi na kami, ano eh, parang, parang feeling ko yung parents would want someone who is um, ultra rich.
Hyper successful, mga gano'n.
Hyper success. At that time, I was only young. I was only young. eighteen years old. Di ba? Anong career mo nun? Wala. I was doing modeling also before.
Oh.
So, yun lang ang bread and butter ko at that time.
Mm.
I was young eh. Working student. So, I mean, di ba? So anyway, <laughs> going back, nalayo na tayo.
You were asking?
You were asking, basta ako, feeling ko, at some point, hindi ako umabot sa bobo level. Feeling ko lang naman yon. But I could be wrong. To some other people, baka bobo ko kasi what if binigyan ko ng second chance?
Oo.
Makukuha mo sa Life Over Whiskey.
Depende sa point of view ng iba. Uh, you, you were about to ask us something.
Tara, pag-usapan natin dito, kwento mo sa buhay. Kasama mga pogs, ilabas lahat ng tunay. Mag-relax na tayo, sober man o tipsy. Aral makukuha mo sa Life Over Whiskey!